I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Ako'y naglalabada sa banyo. Pero habang nag-iipon tayo ng tubig, tayo muna ay mag-aabang ng tikling dito sa may bintana. Gamit ang ating pahuni. Dito ko lang sinasabit sa labas. Gamit ko nga pala ay antique na pump. Hiniram ko lang dun sa aking isang kaibigan. Hindi tayo makasadya at um, kumbaga sa ano, hindi naman masyadong priority. Marami pa tayong pinagkakagastusan. Kaya mga ka-sniper natin dyan na nag-upgrade sa P C P, baka meron kayong gustong ipaampon. Meron talagang bet ko sa airgun, yung arm score. Ako'y masyadong fascinated dun sa ano, bolt action na dito kinakasa. Parang sniper talaga ang dating. Oh, wari ko, eskopeta ito. Mga ka-sniper, update na lang ulit. Mamaya at baka may madadali tayo. Hindi tayo makalabas eh. Siguro pag wala nang ulan at tag-init na, saka ulit tayo aakyat ng bundok. Set up ko na yung aking pa-speaker. Mayroon naman akong huni ng tikling. Maraming salamat nga pala sa lahat ng subscribers, mga silent viewers, O F Ws, hunters and snipers around the globe na walang sawang sumusuporta kay BradakSniper. Pagpalain kayo ng Diyos. At sa mga iba pang dadalaw, na mga bago, mag-iwan lang po kayo ng bakas at kayo aking susundan. Yung mga dumadalaw sa ating mga previous vlogs, sinasama natin sa shoutout portion para mabasa ninyo yung channel.
Anong ginagawa mo rito? Umuwi ka na sa... Nagbabala ka na kung masama ng mga ito eh.
Makadali ako ng isa mga ka-sniper. Pupuntahan lang natin doon sa gilid ng bahay. Dito lang ako na mamaril mga ka-sniper at maulan. Hanapin natin, baka nakatakbo pa.
Oh no!
Ayun, kita ko na. May nahuli pa rin. Ito mga ka-sniper, oh. Headshot. Yeah.
Laki!
Ito lang ako mga sniper, nakapwesto sa may bintana, napakalapit na. Kaya lang pag gumilid sila dun sa lugar na yon, hindi ko makikita. Buti kung dito lang lagi pipesto. Sige mga ka-sniper, <laughs> update lang ulit mamaya. Pag magdadownin na tayo, para naman hindi mabala ang ating paglalaba, kaabang ng tikling. Hindi makapamundok, maulan ay. Dito ay ganito lagi ang panahon, kahit nagmamahal na araw, maulan. Malagang kabayo. Eh, pinapaho nila ang doon. Inaabang ako sa bintana. Lilinisan muna kita. May garing may ulam mamaya. Ayan mga ka-sniper, oh. Laba-laba ulit. Naparami at palaging maulan, hindi matutuyo. Kahit may dryer, matagal matuyo. Pag walang duty, laba-laba lang. Buti na lang, wala akong tato dito. Kundi, sayang ang tato.
Oh, come on.
Kakain na muna tayo mga ka-sniper. Solo laang ulit at si Missus ay nasa bayan. Apat na klase ang ating ulam. Ito yung tinola na leftover kahapon. Tapos tatlong klase ng tuyo. What? Merong tamban, danggit, at dilis. Apat na klase ang ulam. Yaman! Sukang sausawan. Sige mga sniper, maraming salamat ulit. Tayo manananghalian na. Bye-bye!